Update sa akin life. So dahil nga chismosa ka, here is my update. So, okay. So, i-update ko na kayo mga auntie at uncle. Ako ay kakauwi lang ngayong bahay. Ito yung oras na uwi ko. Alas tres or mga alas dos. Eh, wala na akong pasok. Kasi nga, ito loads lang naman ako. So, meron akong klase ng seven to eight. Then, second subject ko, eight to nine. Then, wala na akong sobrang free. Ang haba ng oras ko. nine, ten, eleven, then twelve fifteen, start ng last subject ko hanggang one fifteen. one fifteen, and I may cut na ng duty ko at wala na akong klase. So anyway, so andito na ako sa bahay at umuwi. Hmm, may pakialam. Wala, di ba? So anyway, mga ante, magtatanggal ako ngayon ng aking hikaw. And I know, hindi pala ako magtatagal kasi magti-TikTok pa ako. So, eto nga. So, life update. Ito nga pala yung damit ko as a student teacher. Mm. Ganyan siya, kulay pink. Tapos, ito ay nakaslack lang dyan. Nakaslack din dito, auntie ko. Ha? Kasi nga mataas yung cellphone ko, ayaw ko nang ibaba. Bakit ba? Vlog ko naman to eh. At syempre, ipapakita ko sa inyo, auntie ko. Ayan, may damit ako sa loob, hindi ako dito magbo-bolster. So, mayroon akong damit sa loob. Kumalma kayo. Ako ay, yan. So, ayan yung aking damit. Anyway, auntie ko. Ah, pak, ang ako. Kaganyan siya. Naka-bralette. Kaya mo yan? Hmm. Hindi mo kaya yan. Ang asim niya na, te, yung aking sa damitan ko. It's time maglaba ng aking damit. Then, syempre, hubarin ko din yung aking slack. Pambaba. Ay, tama ba? Slack? Nalilito ako sa slack at skirt. Yan. Sobrang init talaga sa labas, auntie ko. At of course, tingnan niyo naman yung kilikili ko. Hmm? Pawis-pawis pa na, te. Hmm? Medyo mapawis pa siya. Ayan. It's me again. I watawa. So, nakaslack lang ako, auntie ko. Ganun lang. Oh, para lang tayo mag-exercise. Oh. Huh. Kaya mo yan. Hindi mo kaya yan. Ganun lang siya. Anyway, kanina pa pag-uwi ko talaga, auntie ko, ako ay nakatali ng buhok. Yun nga lang, sobrang hindi ako comfortable at calm sa pagtatali ng buhok. Kasi may yung forehead ko, parang medyo siya malapad. So, parang nai-insecure ako. At yan, one of my insecurities, yung aking forehead. I don't like this. Sobrang disappointed ako. Hmm. Kasi pag yung ilong, te, pag medyo pa yung pango yung ilong mo, konting eyeshadow lang yan, or lagyan mo lang dito ng shadow, then highlight sa gitna. So, medyo you look pointed na yung ilong mo. Pero pag yung forehead mo, parang hindi mo na talaga kailangan pa na Gawa ng paraan yun, te. Diba? So, pagkatapos nga pala nitong long video ko, ako ay magti-TikTok. Anyway, ito yung life update nga araw-araw, te. Gumigising ako ng maaga. So, ayun yung gusto kasi nila mangyari. Pagkagising ko sa umaga, magva-vlog ako agad. So, ikikwento ko na lang sa inyo. So, everyday, gumigising ako ng maaga ng mga alas singko or alas kwatro. Then, magpe-prepare ako sa aking sarili. Anyway, hindi ako kumakain ng umagahan. So, I'm a kind of a person na hindi talaga kumakain in morning. Tapos, nag-aantay ako, nagugutumin ako ng mga nine sa aking second subject na last ko ay break time ko. Doon ako kakain ng bonggang-bongga. Tapos, kakain ako ng lunch ko ng mga eleven. Then, start ng pasok ko, uwi ako dito ng bahay. At everyday, auntie ko, ayun yung routine ko. Siyempre, yung routine ko rin everyday, mga auntie ko, naka-full pack ng makeup yan. Mm. Ganyan, dapat naka-full pack ka ng makeup pag pumasok ka. Para pag tiningnan ka ng estudyante mo, mm. Di ba? Mm. May inspired yung mga estudyante mo. Mm, mm. Kasi nakikita nila yung teacher nila handang-handa. Plakada yung mukha. So, ibig sabihin, excited magturo. Mm. Excited magpa-recite. Excited magpa-quiz. Ah, huh. Ang ganda, di ba? Ganun dapat. So, anyway, thank you. Bye.